Kasi yung watts yan, yung kain. Kaya yung iba, ay naku, palubat na ako. Ay kung laging naka-high ka, hindi matat... Malulubat kayo.
Oo mo yung gamit na, ano niya na yung gamit ng eight.
Hmm. Yes, sir. Pero kung kargadong kargado naman, kasi ito kayang mag-sustain ng maghapon.
Kahit apat sir na rover, pagsasabayin.
Oo.
Sa ilang, ilang oras naman sir, halimbawa sir?
eight hours na maghapon.
Hours.
Oo. Ngayon, pag kargado yan, kahit naka-H na lang yan. Ay kung hindi nyo nakargahan,
Pag
ah, eh, eh, dito na lang muna kayo. Pero yung H, pinaka-maximum range yun.
i-off muna yung
So, ma makaka-survey kayo ng kahit mga five kilometers. Higit pa. Plain terrain yun na hindi yung sa kabilang bundok. Kasi pag sa kabilang bundok, yung mabablock kayo hindi na. Kung kapatagan lang naman, mamamaximum.